Huwag mong burahin ang sakit. Kapag may nasasaktan, bakit ba lagi nating gustong patahimikin agad? Napansin mo, kapag may umiiyak, ang una nating sinasabi, "Okay lang yan, huwag ka nang umiyak." Pero, bakit ba natin gustong burahin agad ang sakit ng iba? Minsan kasi, doon sa pag-iyak, doon nagsisimula yung paghilom. Hindi lahat ng lungkot dapat takpan agad. Hindi lahat ng sugat dapat lagyan agad ng band-aid para lang hindi makita. Kasi kapag tinakpan mo lang, hindi ibig sabihin gumaling na. Baka sa ilalim nun, patuloy pa rin siyang sumasakit. Ako si MASKARA. Hindi mo man ako kilala, pero naiintindihan kita. Kapag may natamaan, baka panahon na para gumising.